Magpainit tayo ng tubig dito sa ating kaldero. Ayan, ganyan kadaming tubig. Takpan natin at pakuluan. Habang nagpapakulo tayo ng tubig, itong ating malagkit na bigas, huhugasan muna natin siya. Tapos ibabad natin ng isang oras or kalahating oras. Napakasimpleng recipe lang ang ating gagawin natin ngayon. At kumulo na nga yung ating tubig. Ilalagay na natin yung ating binabad na bigas. Ayan, at halu-haluin lang natin at hindi na natin takpan yung ating kaldero. Haluin lang natin hanggang lumambot na yung bigas. Ayan, at kumunti na yung tubig niya at malambot na rin yung ating bigas. Maglalagay na tayo dito ng isang latang whole corn at isang lata na cream corn. Napakasarap nito. Masarap na merienda at sobrang lagi nyo tong paulit-ulit nyo tong gagawin. Dahil kami dito sa bahay, sa isang linggo, 3 beses kami kumakain ng ganito. 3 beses akong nagluluto ng ganito dahil nasasarapan sila. Maglalagay lang ako ng isang cup na white sugar or pwede namang brown sugar. Sakto lang ang tamis niyan dahil tansyado na natin yung ating malagkit na bigas na niluluto ngayon. So naglagay tayo dito ng gata. Maglalagay rin ako dito ng kaunting evap milk. Pwede naman fresh milk kung anong gusto nyo. Maaamoy mo dito yung bango ng gatas. Siyempre, para mas lalong mag-creamy yung ating malagkit na bigas, lalagyan pa natin siya ng powdered milk. Kahit anong brand ng powdered milk. Ayan, mas lalong creamy, mas lalong mabango kapag merong powdered milk. Talagang magugustuhan to ng mga anak nyo, pati matanda. Walang pinipili nitong ating recipe ngayon dahil magugustuhan nitong lahat. Ayan, luto na yung ating creamy ginataang mais. Ayan, luto na rin yung ating ginataang mais. At titikman natin kung sakto lang ba yung tamis. Sakto yung tamis. Sobrang sarap at ang creamy niya, ang bango. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang pindutin ang bell button para palagi kayong updated sa aking mga sample recipes. Maraming salamat sa iyong panonood.
Kain po tayo!